Mga kahinabang, ito muna ang content natin ha. Ah, ipakita lang namin yung sinasabi na palaw na konsumo ng taga Palawan. Ito po sa Dumangueña, napakarami. Pag tagutom sa Dumangueña, ito po ang ginaga- kinakain nila. Kasi taghirap doon, tag-init, pag tag-init ganito, ito na suporta nila ngayon. Yung tinatawag na palaw. Ito. Ah, ito po mga kahinabang, ito ang palaw na tinatawag. Sa Palawan po, ito talaga ang pinakamarami. Dati, mayroon kami dyan noon sa kapitbahay namin pero namatay kasi gusto niya yung malambot, yung maliblib na ganitong lupa oh. Ganitong may tubig. Tapos, attractive sa ugat niya na hindi siya rugado pag matigas. Kasi pag malambot siya, lalaki-lalaki ang kanyang laman. Ito na po ang laman niya oh. Ito po. <clears throat> Ito po siya. Kaya ito noon, konsumo talaga ng taga Dumangueña, puntang Nara. Basta nandito po ito. Dito marami po ito dito, hindi lang na pakialaman ng tao kasi alam nila walang kumakain dito. Pero sa mga Bisaya, kinakain talaga ito. Napakasarap tiyan mo. Lapad ito. Yan, badyang na pala yan oh. Pero ito talaga maganda. Sarap talaga ito. Kaya pag tagutom, bubuhay talaga ito sa isang tao na gustong kakain ito kasi hindi makalason ito eh. <clears throat> Kaya mo hinabang no eh, di ba? Di ba? Ang taas, di ba?
Hmm.
Taas ah. Ang dami pala yung doon oh. Kaso lang hindi ako, hindi ako makatagos diyan kasi kung magtagos ako diyan, mabaon ako no.
Hanggang doon yan pala sa unahan. Hmm.
Kasi malambot yun oh, lambot oh. Kaya tapos yung may leak din na kaunti, timo diyan. Doon oh, yung leak na yun. Natin oh, panagatilador oh. Doy, anong mahuli nyo, Doy? Anong mahuli nyo? Video. <clears throat> Ano po ang mahuli ninyo?
Yan po yung lake.
Ibon? Halika kayo dito. Para makita rin kayo sa ano. Anong tilador nyo na yan? Interior? Talaga? Ito po ang mga bata, mga kinabang. Oh. Tignan mo. Wala kasing pasok kaya sila nandito ngayon. Kaya siyempre, mas maigi na ito na sila na-enjoy sa pagka pagkabata nila na magtitilador, di ba? Enjoy na enjoy kayo, di ba? May nahuli na kayo? Wala pa. Karaan, anong nahuli niyo dyan?
Kinakain nyo rin.
Mm.
Kinakain din pala nila kasi para hindi masayang yung ibon na titirahin kasi minsan walang ulam. May matamaan lang, may ulam na. Yan ang iniihaw nyo lang.
Hmm.
Ituhog sa ano. Nagainom kayo, wala?
Ninong.
Nagainom rin kayo?
Ako po wala.
Mabait. Anong year na kayo?
Grade ten po.
Grade ten, wow. Di sunod na taon, ano na?
College.
College na. Ano man, pagpatuloy nyo lang ha yung inyong kuan, pero huwag nyo lang dalasan na magbisyo ha.
Hmm.
Kasi pag magbisyo ka, hirap matanggal, tapos pag walang pira, ang iba kasi pag walang pira, nagasugal-sugal, di ba?
Hmm.
Pangit yun. Kaya Kahinabang Vlog, mga Kahinabang Vlog.
Ano ngalan mo sa ano kuya? Kahinabang.
Mga Kahinabang Vlog. Ngayon, ito mga Kahinabang, Kahinabang no, itong dalawang bata din, mababait din, di ba?
Mm.
Kaysa mag alis-alis sila punta kung saan saan barkada, eh dito magtira lang silang kaunti, may ulam na, di ba?
Mm.
Oo, ganun yan.
Ting enjoy enjoy lang.
Oo. Kailangan pagbutihan niyo pag-aaral niyo, ha?
Sa may ano lang.
Ha?
Kaya saan po kayo, kuya?
San Lorenzo. Mga ano na yo, follow nyo rin kami sa Facebook.
Oo.
Isa lang yan. Ah, YouTube, bago Facebook namin, isa lang.
Okay.
Isang account lang. Okay, salamat.